Welcome back to my channel. Ang gagawin natin ay apat na bulb at iko-control ng 2gang na switch. So naka-install na lahat kaya magwa-wiring na lang tayo. Ang una nating itatap ay ito munang neutral. Neutral dito sa dalawang ilaw, nakaparalel lang yan. At neutral rin dito sa dalawang ilaw, nakaparalel lang din. Pagsasamahin natin yan. Tapos itong supply natin galing dito, diretso yan dito sa switch. Ito yung switch natin. Dito yan sa off position. Yan. Tapos may jumper na tayo papunta dito sa kabilang switch para magkaroon ito ng supply. Tapos ang sunod nating i-connect ay itong dalawang ilaw. Ito yung live wire niya. Dito natin i-connect sa isang wire na may tagging na isa ito. Yan. Tapos ang dulo niyan ito, dito yan sa switch 1. Yan. Switch 1 yan. Ang sunod natin i-connect ay dito naman. Lalagyan natin ng supply. Ito yon yung live wire niya. Dito sa may dalawang tagging na wire. Tapos yung dulo niya, dito yan sa return ng switch. Dito sa pangalawang switch. Yan. So tapos na yung pagwa-wiring natin. Yung live pumunta dito sa switch, nag-jumper papunta dito. Yung return niya dito sa switch 1, pumunta dito, ito. Yung sa switch 2 naman, pumunta yan doon. Itong may dalawang tagging ito. Pumunta yan dito. Itong switch 2 ang magkocontrol dito sa dalawang ilaw. Dito naman sa dalawang ilaw na to, itong switch 1 naman. So tapos na yung ginawa natin guys. Ipasok na rin natin to sa box. Tapos lagyan natin ng bulb. Tapos i-on natin yung breaker. I-on natin yung switch. Ito guys, nakakontrol ito dito sa unang switch.
Ito namang pangalawa. Ito naman yung kinokontrol niya. So itong design ng wiring guys, kadalasan ginagamit ito sa mga kwarto ng bahay. Pwede kang magpailaw ng dalawa lang, pwedeng lahat pailawin mo. So i-test natin. I-on natin yung switch 1, switch 2. Ang switch 1 dito sa dalawang bulb nakakontrol. Ang switch 2 naman dito.